Magandang araw, ito ang lagay ng panahon ngayong ikadalawamput apat ng Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong umaga, asahan ang mainit at maaraw na simula ng araw, maganda ang panahon para sa mga gawaing pang-umaga at trabaho sa labas, pero tandaan, mabilis uminit lalo pagdating ng alas nuwebe hanggang tanghali, aabot sa thirty-one degrees Celsius ang temperatura. Pagsapit ng hapon, unti-unting iipon ang mga ulap at may tsansa ng pag-ulan at kulog bandang alas kwatro hanggang alas sais ng gabi, kaya kung may lakad o lalabas, magdala ng payong o kapote. Sa gabi, magiging maaliwalas muli ang panahon ngunit mananatiling mahalumigmig, nasa twenty-seven degrees Celsius ang temperatura. Para sa mga mangingisda at biyahero, banayad hanggang katamtaman ng hangin mula sa silangan at mahinahon ang karagatan kaya ligtas pa rin para sa mga maliliit na sasakyang dagat. U V index, mataas sa umaga hanggang tanghali, kaya iwasang magbilad ng matagal sa ilalim ng araw. Paalala, uminom ng sapat na tubig, magpahinga kapag sobrang init, at laging maghanda sa biglaang ulan. Ito ang iyong daily weather update, manatiling alerto at ligtas mga kawins.